Teknik para sa maulan na panahon, mga tropa. Ang diskarte na to ay legit at sure na mabisa. Kaya tara, samahan nyo ako sa trip ko sa buhay. Ako nga pala si Revizle, KNG. Yeah. Ready na lahat, mga tropa. Ang problema, biglang umulan.
Aray ko.
Kaya magagamit natin ang teknik natin ngayon. Lahat alam ang teknik na to. Short at t-shirt lang, tapos kapote na agad, mga tropa. Kasi 'di ba, kapag nakakapote ka na, hihinto na ang ulan.
Gulong natin, oh. Bisa, oh. Dumi pa ng motor natin kasi bakit natin lilinisan? Sino maglilinis ng umulan na? Ikaw? Ang lakas ng tama mo.
Bago pala tayo umalis ng bahay nito, mga tropa, sakto may papadeliver ang tito natin, mga Barako parts. At kayo mga tropa, baka kailangan nyo ng Barako parts, mag-PM lang kayo dito. All goods na, kaya bibiyahe na tayo, mga tropa. Unang booking natin, nakuha natin sa Save More Nova. Natatawa talaga ako sa mga gumagawa ng content na katulad ng ganto, mga tropa. Gamit na gamit yung mga babae. Basta above, lalagyan na nila ng background music, tapos bibidyoan yung pagsakay. Para sa akin, ayan yung pinakawalang kwentang content. Favorite ng mga tito, tita yan eh. <laughs> Wala kasing lesson. Gatas na gatas yung mga babae. Yan ay opinion ko lang, mga tropa. Magkakaiba tayo ng opinion ha. Hinatid pala natin si Madam sa Muñoz, mga tropa. Pagkatapos nun, may booking agad. Second booking natin, papuntang Dangwa, mga tropa. Mamimili to ng bulaklak, matik. Effective talaga yung ginawa ko, mga tropa, oh. Kaso ang init lang. <laughs> Hindi na umuulan, kaso ang init lang. <laughs> Dito natagalan tayo sa bayad ni Madam kasi 1K pa yung pera niya. Nagpapalit pa yan siya. Pero fast forward na natin yan, mga tropa. Nasa Baseco na tayo. Nahatid na natin yung parts na dalawa. May isa pa tayong pupuntahan sa Pasig. Talagang pag pumunta ka sa Baseco, mga tropa, matatakot ka pag hindi ka sanay sa mukha nila. Lalo na pag hindi ka galing street, tapos pupunta ka ng Baseco, baka sabihin mo kahit tinitignan ka lang, masama na eh. Pero safe dito, mga tropa, kapag umaga. Ewan ko na lang pag gabi. Lalo na pag loko-loko ka. Ewan ko na lang. <laughs> May nakuha pala tayo sa Baseco papuntang Tondo pa rin, malapit sa Arten, mga tropa. Tapos meron ulit agad tayo nakuha papunta namang SM Maynila. Habang papunta tayo sa drop off ni tropa, may nakita pa tayong aksidente. Sa sobrang daming truck dito, sila-sila na lang nagbabanggaan. <laughs> Pang-apat na booking natin, mga tropa, safe pa rin tayo sa ulan. Sa katulad kong nahihirapan bumakbak, mga tropa, kasi maulan, gawin nyo na yung technique na to. Magkapote na agad kayo.
Shout out pala kay mga kasamahan ko dito. Binigyan pala ako ni sir ng sticker.
Shoutout kay kuya, vlogger din daw siya. Next time sayaw daw kami. Walang problema yan, basta magkakita ulit tayo, kuya. Maynila hanggang Pasig mga tropa binakbak natin dahil kailangan na agad natin i-deliver yung isang parts na dala natin. Pagkatapos nun, ang goal naman ulit natin umuwi. Kaya kumuha tayo ng pa-QC dahil na-deliver na natin ang parts. Umaambon na pala dito mga tropa, kaya may kapote na ang pasahero natin. Pero hindi pa rin nagtuloy kasi nga nakakapote na tayo eh. <laughs> Next booking mga tropa, Agham, papuntang Save More Nova ulit. Babalik lang tayo sa una nating pick up. Ganyan siya, hindi niya malaki kaya tinulungan na natin mga tropa. Hindi na natin nasama yung pag-drop off niya kasi ubos na yung storage natin. Pagkadating natin sa bahay mga tropa, Barako Parts ulit. Paldo ang tropa nyo sa Barako Parts. Papunta nga pala tong Upper Antipolo at Lower Antipolo. Pero bago yan, dumaan muna tayo sa KNG Siomai natin.
Ha? Oo pre, ano muna tayo, Barako Parts. <laughs> Maganda bigayan eh.
Bisita pala kayo dyan sa KNG Siomai Cart natin mga tropa. Sa halagang 50 pesos, may siomai rice at unli gulaman ka na. Ayan nga pala yung address mga tropa ko. Saglit nga lang pala natin binakbak ang Antipolo na ito mga tropa. Para lang tayo nag-ride. Ang ganda ng view dito mga tropa.
Parang rides pa bigla oh. Ganda oh.
Sana may natutunan kayo sa technique natin mga tropa. Alam ko, effective yan. Huwag mo kakalimutan mag-like, follow, and share mga tropa. At i-comment mo naman kung effective nga ba ang technique ko. Shout out! Maraming salamat sa panonood mga tropa. Bukas na lang ulit, samahan nyo ako sa trip ko sa buhay.